Mikantik ka lang. Okay. Ito, finish na tayo dito sa TMX. Tignan po natin ulit yung andar niya. Oh, ito yung tama. Ulitin natin ito. Yung kanya. Paandarin natin kung tumahimik siya. Ayan. Okay naman siya. No? Kaya push rod po yung natamaan niya. Okay na tayo dito, sir? Okay na po.
Huwag ko nakabit ng tornilyo siya eh.
Saan? Oo, sandali lang. So, okay na po tayo. Finish yan si Kuya. May-ari. Yan po yung may-ari. Nawalan po kasi ng langis yun, kaya umingay. Okay.